Ara o, lapad gid siya ang 1,000.
Tapos ko kay dito butangan ko niya hindi pagbutangi dito kay sakto na na butong na dito.
So, nan, lapad gid siya ya. May mga tanda siya nga kahoy.
Kaya butong na dito ako ya
1,000 square meter.
wala na butong tapos inibutang ko sa karton naman dito kuya kay talo.
May mga tanda siya nga mga kahoy. Amo na siyang 1,000 square meter.
Na.
Lapad gid siya.
Nagimo ya
Then, ang dalan ara ho. Ni siya ang dalan.
ang nagugang.
Bago tapas.
Wala na halino.
Bago tapos tapas.
Butong naman to.
Dalan, this way.
Oo.
This way, pakadto to sa highway.
Ang gidugang niya dire. Duwa.
Nan.
Anya tibla kuno gani.
Siya ang dalan.
Chulta.
Pakadto na na sa highway, oh. Highway na to siya. Nan, highway. Na, ito siya. Lapad gid siya. Tapos damo na siya. May mga balay-balay na di siya. Kay damo na nakabakal.
Na hindi ba lang amo na yung pagsubukan.
Nan.
Yan nga
May higad sapa.
Gang. Kuya da amo niya.
Ito siya, nan, amo na siya.
Tapon.
Arad ang dalan. So, bali ang dalan.
Gani kulang.
Nanay, gay. Diri ang dalan pa amo na dinay.
Amo niyang dalan. Paamo na to.
Aming dula ang dalan paliko.
Na pamo sina.
Okay.